So today is Tuesday, ang oras ay ten thirty-two. Share ko lang pala, solid na, <laughs> solid na trabaho to, no? Isa sa mga natutunan ko throughout my career na ito ah, per, ewan ko kung mag-a-apply sa lahat pero natutunan ko na in every task or activity or challenge na darating sa akin, isa lang ang gagawin ko. Kailangan meron akong mindset of the of a beginner. Talagang kumbaga, I will approach everything as a beginner, pero meron na rin akong konting mastery. It is a work in progress. Hanggang ngayon, tinatry ko pa rin, pero ganun talaga. So, boring vlogs. Alam ko naman, ang title ng mga vlogs ko na to ay mga vlogs na walang manonood. Dahil wala naman talaga manonood, ako lang. Yan po ang Tuesday ko ngayon, eh, January twenty-three. Uwi na tayo. At nang dumating na ang araw ng Miyerkules, dito nagkaroon ng kaganapan ang linggong ito. And this is the start for a week full of work para sa linggong ito. Grabe talaga. Kalago na naman ni Kaya Betang Inayo. Talagang malago yan. Ang ginawa lang namin dito ay mag-witness ng mga deliveries at mag-inspect na rin ng mga properties ng government dito sa area na ito. Pwede pong makipagpa-print. Sa puntong ito, hindi ko in-expect na dadaan pala kami sa gitna ng lahar na nakikita ko lang sa Mega Dike. Ayos dito, kakaiba yung experience.
Pangan nila ng tayo ng ano. Ah, meron kaming kulay blue. Yung puti, yung puti.
At dito sa point ng vlog na to, uh, share ko lang itong dinaanan namin from sa lahar pa akyat ng Mega Dike palabas ng Barangay Lara. Grabe, ito pala yung dinaanan namin.
Injure tayo bigla. Ayun na, yun na. Oh, diba, Miss Joy? Yan, yan. Diretso yan, yan. Tapos na left yan. Itang, itang matarik.
Ah, dito nagpatay na ng aircon si Sir Norman para hindi kami mabitin dahil napakatarik dito ng aakyatin na para makakonect sa Mega Dike Highway.
Papunta Barangay Lara, ano? Pinatay na ang aircon. Oh.
Ang oras ay... Oh my God. Abay, hindi ko alam kung bakit napakasarap kumain ng Angel's Burger kapag midnight after work.
What a day.
Marami akong nakikita dito kumakain kaya Angel's lang sa kalam. Ah, nung dumating yung Thursday, dito naman kami sa Kalumpit nag-check ng inventaryo.
Shoutout sa iyo, Ma'am Denny. Ready ready na tayo para magbilang. Na, naku, dito napakadaming equipment talaga dito. Kaya nag-enjoy kami at napagod.
Doon niyo, bawal kayo lumabas.
At dumating na ang araw ng Friday at three days na kaming straight na nag-iinventaryo. At alam nyo, sa araw na ito may kagimbal-gimbal na pangyayaring kaming naramdaman. Kaya panoorin nyo to.
Saan na ba?
Kasalukuyan po kaming nandito sa Haunted Toolkit Shop. At ito po ang ating A O. Ma'am, natatakot ka na po ba?
Sir, Ariel, tanay ni.
Ito, pakita ko lang po yung ano ha. Ito si Kenneth, oh. Ito, ayun oh. Baka may makita ha. Ayan, nandyan lang po yung mga kababalagang nakabalot dito sa toolkits. Takot ka na?
Oh, sir.
Baka sa likod ko meron.
Ano nakuha yung video ko ah.
Akalain mo yun, no? Nagtatrabaho ka lang, tapos makakita ka pa ng multo.
Kaya ilalagay mo na?
Ayos. Awoo! <laughs> Lang yan naman. Tara na dyan, natatakot na itong mga kasama natin.
Helicopter na
Nandun ang Sir Kenny.
Bukas malak nini.
Nag-enjoy ka ba sa ano mo, ma'am?
Ali ko, sir. Nakakakilabot ang pagbibilang.
Alright! <laughs> Actually, mahaba ang linggong to kaya dito sa point ng vlog na to, nagyaya akong mag-dinner. Tara, kain! At ngayon po ay iinom. Hindi naman kami iinom, mabilis lang. Kumbaga, tamang ano lang, shot lang. Kasi sobrang pagod this week. Nakita nyo naman. Yung itsura ko, ganyan na. Ayoko na. Today is Friday at ito ang tatawag kong Soju Beer Friday. Kung kumbaga, kontra lang sa pagod. Napagod ka ba today? Makapagal na. Tamigawa tami, pagal ko. Grabe, gutom pa pala tong mga kasama ko kaya nagyaya sila dito sa McDo. Ay nako, alam na alam na pagod this week. Kaya salamat sa inyo, Jello and Via, sa inyong efforts sa pag-inventaryo natin.
Sarap.
Kumain lang kayo dyan, mga brothers.
Goodbye mga kaibigan.
No, kita-kita tayo bukas kasi Sabado na naman.
Nag-text na po yung nanay ko.
Uwi na kami. Carlo Capati, bukas na lang. Good morning, ma. How's the weather today? It's actually, maraming nangyari nung Sabado pero wala akong footage.
It's kind of a bit chillier weather, right?
Kaya ayan, sobrang lamig lang nung araw na yon. Napakasarap. Nakakamiss nga yung lamig ng Sabadong ito eh.
Sobrang lamig. Ang hirap maligo.
Actually, hindi pa ako nakapag-massage sa buong buhay ko kaya dahil sa pagod ko na rin ngayong linggo, sinubukan kong magpa-massage dito. Ang sarap kaya ng hot, hot stone ba yung tawag dito? Perfect na perfect sa magang katawan ko sa pagod ng linggong ito.
Ayos na ang buto-buto.
Ayun o, diba? Ayos na ang aking buto-buto.
Huh? Ayun o, sarap dito sa C L C Spa. Babalik ako.
Hi guys, today is Sunday at walang masyadong nangyari kasi nagtambay lang ako sa bahay. Pero ipapakita ko lang, linipat kasi ng nanay ko yung kulungan ng aso. Abusit nga ako, nag-away kami dyan eh. Kasi nga, eyesore, pero her house, her rules. Pero eyesore nga, sabi ko sa kanya. Yung mga kaibigan, yung araw natin ngayon, ah, uh, walang nangyari kasi natulog lang ako. Bali, sobrang pagod kasi nung buong nagdaang linggo. Kaya ngayong last day na ng week, wala man ako ginawa kundi matulog. And uh, napakaganda ng weather dahil uh, sobrang lamig. Malamig ah. Alright, so mamaya na lang. Napagod ako ngayong linggong ito, pero very fruitful naman. Hindi ko alam na next week, mas mapapagod pala ako. Tuloy-tuloy lang natin to. Ako si Carlo Capati. See you next week. Late uploads!